Hello mga ka-agri, for today's video, pag-uusapan po natin yung tungkol sa pruning. Ibibigay po namin sa inyo yung kahalagahan at bakit kailangan pang gawin yung pagpupruning. Coming up. Pag sinabi po natin pruning, yan yung pagkaalis natin ng parte ng isang halaman. Pwedeng dahon, sanga, suckers, maging po yung ugat ng ating mga halaman. Ginagawa po yung pagpupruning hindi lang sa mga seedlings, hindi lang sa mga crops na maliliit pa, kahit po mga katamtaman or kahit po malalaki na yung mga crops or kahit po nagbubulaklak or nagbubunga na sila, inaalis pa rin natin yung parte ng isang halaman or ginagawa pa rin yung pagpupruning. So depende po yan sa pangangailangan ng halaman at ano ba yung objective natin kung bakit natin siya pinupruning. Sa mga crops po na maliliit or seedlings pa lang, ginagawa po yung pagpupruning para maparami natin yung sanga. So ito po yung dalawang tanim namin na sili. Ito yung pinruning natin nakaraan, yung tinapings natin, inalis natin yung talbos. Tapos yung isa hindi natin inalis kasi nag letter Y, gagawin natin siyang Y pruning. So ito po yung tinapings natin nakaraan, ipapakita ko lang sa inyo. So nagtoppings tayo around mga eight to ten na dahon bago natin inalis yung pinakatalbos. So nawala yung kanyang growth point, kaya tinubuan po siya ng mga sanga. Ito po yung mga balikat, merong mga tumutubo dyan na sanga. So yan po yung objective natin sa pagpupruning habang maliit pa. Pinaparami natin yung sanga ng ating mga seedlings para pag lumaki siya, mas maraming sanga, mas marami siyang ibubunga. Tapos hindi siya ganun kataas at magiging bushy yung ating tanim, mas mababa, mas madali siyang i-manage. So lumalabas po yung mga sanga na yan. Ito po, kung nakikita nyo, yan. Lumalabas po yan sa pinakabalikat, yung tinatawag nating nodes. So ito po yung nodes, dyan tutubo yung mga sanga. Kaya pinaabot natin ng walo hanggang sampung dahon bago natin inalis yung pinakatalbos para mas marami pong tumubo na sanga. So dito po sa ginawa natin, bibilangin natin kung ilan yung lumabas after natin maalis yung pinakatalbos. So dito sa baba may isa, dalawa, tatlo, apat, lima dun sa pinakataas. So magkakaroon siya ng limang sanga dahil po sa pag-alis natin ng talbos. Dito naman sa isa, wala siyang tumubo ng mga side shoots, pero tumuloy-tuloy yung kanyang sanga, naging letter Y. Ito na po yung Y pruning. So kung medyo malaki na yan, aalisin natin lahat ng mga dahon, tsaka kung may tutubo man dyan na side shoots, aalisin natin. Dahil mula po dito, dyan natin patutubuin lahat ng sanga tsaka mga dahon para dito yung kanyang mga bunga, dyan sa dalawang sanga na lumalaki.
Then ginagawa rin yung pagpupruning pag kami nakita na kayong mga tuyo na sanga, kailangan na po natin siyang alisin kasi useless na po yan, wala na siyang silbi. So alisin natin yung mga tuyo na. So, para malaman nyo po na tuyo na yung mga sanga, kailangan nyo po siyang kutkutin ng kuko. Pag nakita nyo po na kulay green pa yung pinagkutkutan ng kuko, ibig sabihin sariwa, buhay pa yung sanga na yon. Pero kung kulay brown at tuyo na, ibig sabihin tuyo na or patay na yung sanga na yon, pwede na natin siyang alisin. So ginagawa po yan para maiwasan natin yung pagkalat ng mga sakit. So tulad po dito sa tanim natin kamatis, may mga parte na naninilaw, tapos may mga discoloration yung dahon. So para po hindi siya makahawa, kailangan natin alisin yung may mga sira, yung mga naninilaw, para hindi kumalat doon sa ating tanim. Yung mga sakit na yan kasi pwedeng mailipat po ng mga insekto or pwede rin sila mailipat pagka humahangin. Pwede silang lumipat sa ibang mga tanim. Kaya hanggat maaari, agapan natin, alisin natin yung may mga dahon na may mga sakit. Tapos i-dispose natin ng maayos. Huwag nyo po siyang ikakalat sa inyong garden. Mas maganda kung susunugin natin or ibabaon sa lupa. Nagpupruning din po tayo, lalo na po pagka maulan kasi mabigat po yan, lalo na kung wala kayong mga support. Binabawasan natin ng sanga kasi pag nagbunga yung mga gulay na may mga bunga tulad ng talong at iba pang mga crops, pwede pong mabali yung mga sanga. So binabawasan, uh, nag-iwan lang sila ng mga malulusog na sanga, yun po yung pinagpapatuloy nilang magbunga. Sa ibang crops tulad ng kamatis, pipino, ampalaya, kinakalbo po yung mga dahon na nasa lower part. Kasi yan po yung mga dahon o parte ng halaman na madaling kapitan ng mga sakit tulad ng fungus. Pag umuulan or nagdidilig tayo, tumatalsik po yung lupa, dumidikit dun sa mga dahon, kaya nagkakaroon ng paninilaw. So nagkakaroon siya ng mga fungus. Inaalis po natin yan para walang matalsikan ng mga dahon. Tapos yung isang purpose niyan para ma-improve po yung airflow doon sa ating garden, mabilis matuyo yung surface, maiwasan natin yung pag-build up ng mga fungus. Next, ginagawa din po yung pagpo-pruning kung naghahabol tayo ng quality or nagpapalaki tayo ng bunga ng mga tanim nating gulay. So tulad po dito sa kamatis, kung hahayaan natin na magbunga siya sa lower part at maraming sanga, yung ibang mga kamatis hindi po siya lalaki kasi nga nahahati-hati yung nutrients. Pero kung magko-concentrate lang tayo sa iilang bunga, makakaproduce tayo ng malalaking bunga.
Yan din po yung napansin ko dito sa tanim kong cherry tomato. Yung isang tanim ko, hinayaan ko na magsanga na magsanga. Sobrang dami niyang bunga pero maliliit na, hindi siya tulad dati na medyo malalaki. So parang ganito lang siya kaliliit. Pero nagbubunga pa rin, nabubuo pa rin. Pero hindi siya tulad ng mas controlled yung bunga na medyo malalaki yung mga cherry. Ito naman po yung isang klase ng pruning. Ito yung air pruning. Nakadesign po yung kanyang container para i-prune niya yung sarili niyang ugat. May mga butas po ito paikot, mga two inch yung laki. Sa ilalim naman may butas din siya na parang sinlaki lang po ng pako para mag-drain yung tubig. Then nilagyan po namin ng tela bago siya nilagyan ng lupa, tapos pinagtaniman na. So nangyayari po dito, habang lumalaki yung tanim, tapos kumakapal na kumakapal yung ugat niya, pag umabot po yung mga ugat dito sa mga butas at nahanginan, matutuyo po yun at mamamatay. Ang, den-, ang tendency po nun, magkikreate siya ng mga ugat na maliliit dun sa gitna. So ang kaibahan ng ganitong klase ng container, pag binunot po natin ito, makikita nyo po maganda yung kanyang root system. Kumbaga well distributed, nasa gitna, nasa gilid. Hindi siya tulad ng typical na container, yung wala pong butas. Ang nangyayari po kasi doon, pagka lumaki yung tanim, nakapaikot po yung ugat. No, parang bumibilog dun sa container, sinusunod niya yung itsura ng container. Pag binunot nyo, mapapalibutan niya yung lupa, tapos malalaki yung ugat. So dito po sa ganitong design, nai-improve niya yung ugat, mas maliliit, tapos nandun sa gitna ng container. So mas maliliit yung ugat, mas effective sa halaman, sumipsip ng tubig at nutrients dun sa kanyang pinagtataniman. Sana po nakatulong yung information na binigay namin patungkol po sa pagpupruning. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!